Magandang hapon, mga kapuso, ito na naman pong muli ang inyong lingkod upang maghatid ng mga kapanapanabik na ganap dito po sa Lilet Matias Attorney at Law. Dahil nga sa kasakiman ng pera, itong si Lani ay pinilit talaga niyang kunin ang pera ni Lilet na pambayad niya sana ito sa kanyang tuition fee. Nakiusap nga si Lilet na mag-promissory note na lang dahil wala siyang pang tuition fee, pero hindi siya pinayagan ng naturang paaralan. Pinuntahan ni Lilet ang kanyang tiyahin na si Tinang at binigyan nga siya nito ng pera. Kung kaya tuwang-tuwa si Lilet dahil nga ang akala niya ay hindi na siya makakapag-exam. Ngunit dahil sa pera na ibinigay ng kanyang tinang ay nakapag-exam din siya sa wakas. Samantala, hindi rin naman nawawala o hindi tumitigil ang kanyang mga kaklase sa pambubuli nito sa kanya. Lalo pa ang ex-girlfriend nitong si Bonnie ay talagang hindi siya tumitigil dito sa panlalait kay Lilet, at sinabi pa nga niya dito kay Bonnie na kung ipagpapalit din lamang siya nito ay bakit sa isang small woman pa na kagaya ni Lilet. Hindi naman nagsalita itong si Bonnie, bagkus ay iniwanan na lamang nila ang babaeng ito. Samantala, nang ito na nga yung presentation nila at talaga namang pong tuwang-tuwa ang professor nila Lilet dahil sa napakahusay nitong pagpre-present, at ang topic nga nila ay about sa Maja Blanca. Kung kaya't dito na naman nainis ang kanyang mga kaklase dahil nga sa ipinakita niyang kagalingan. Proud na proud naman sa kanya ang kanyang kaibigan na si Bonnie. Samantala, dahil nga dito sa keychain na nahulog ni Lilet at napulot nga ito ng kanyang kaklase na si Carl, ay nalaman nga ni Lilet na meron daw ganon ang batch ng kanyang daddy at kasama na nga dito ang mga De Leon. Kung kaya't dito nga nagsimula na ang pag-iimbestiga ni Lilet kung sino nga ba ang kanyang mga magulang dahil sinabi ng kanyang kaklase na baka isa sa mga batch ng kanyang daddy ay parents nito. Kung kaya't pumunta nga sa library si Lilet at dito nga tiningnan niya ang mga pangalan ng batch ng magulang ng kanyang kaklase na si Carl. Samantala, hindi rin tumitigil si Meryl Simon dito sa pag-iimbestiga dahil nga nararamdaman niya na buhay pa ang kanyang anak. At sino kaya nga ba ang kanyang anak, mga kapuso? Ang alam ko, si Lilet ang hinahanap niyang anak. Samantala, niyakap naman ni Attorney Meryl si Lilet at saktong dumating naman itong si Leonora De Leon. Kung kaya't makikita po natin ang pagseselos dito sa mukha ni Leonora De Leon dahil nga dating matalik na magkaibigan si Meryl at Leonora, ngayon ay naging magkaaway na sila, mga kapuso. At dahil nga napakatalino itong si Lilet ay ayaw niyang makuha ng loob ni Meryl itong si Lilet dahil nga si Leonora De Leon ang unang nakapagdiskubre sa kanya at scholar pa niya ito. So abangan po natin, mga kapuso, ang mga kapanapanabik po na kabanata dito sa Lilet Matias Attorney at Law. Sino nga ba ang dalawang babaeng ito sa buhay ni Lilet? Abangan! Thanks for watching. Bye-bye!